Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon ay nandito na naman po tayo para po sa pagbabasa ng ating gabay ng kapalaran. Para po ito bukas, araw po ng Sabado, Agosto twenty-four. Para po sa may mga zodiac sign na Aries, Marso twenty-one hanggang Abril nineteen. Ang mga bagay na kinaiinisan mo ay kusang mawawala. Gayun din ang mga taong gumulo-gulo sa iyong mga plano. Ang lahat ng umalis at nawawala ay mapapalitan ng tapat na kasama. Mas maraming swerte at mas maraming magandang kapalaran ang darating sa susunod na mga araw. Ang iyong mapalad na kulay ay ang lilac at ang iyong maswerteng numero naman ay ang five, eight, thirteen, twenty-eight, thirty-three at ang thirty-nine. Para naman sa may mga zodiac sign, Taurus, Abril twenty hanggang Mayo twenty, Taurus. Huwag pansinin ang iyong mga kinaiinisan. Mahirap man paniwalaan pero kapag tiningnan mo siya, ang makikita mo ay ang kanyang kaakit-akit na ugali. Ang iyong mapalad na kulay ay ang royal blue at ang iyong maswerteng numero ay ang three, twelve, twenty-seven, thirty-three, thirty-nine at ang forty-five. Para naman sa may mga zodiac sign, Gemini, Mayo twenty-one hanggang Hunyo twenty-one, Gemini. Mapa- napakahalaga ng pagngiti dahil napakaganda ito sa umaga. Ngiti sa bawat taong makilala mo ngayon. Makikita mo pagkatapos mong ngumiti sa kanila, magpapakita ka ng kaligayahan sa iyong puso. Tulad nito, ngingitian ka rin ng swerte at magandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay ang green at ang iyong maswerteng numero ay ang five, thirteen, nineteen, twenty-five, twenty-eight at ang thirty-one. Para naman sa may mga zodiac sign, Cancer, Hunyo twenty-two hanggang Hulyo twenty-two, Cancer. Ito ang araw kung kailan isang taong nasa malayo ang nagpasya na ibahagi ang kanyang swerte sa iyo. Magpasalamat ka sa kanya at sana sa itaas. Ang iyong mapalad na kulay ang, ang, ay ang crystal green at ang iyong maswerteng numero ay ang two, sixteen, twenty-five, twenty-seven, twenty-nine at ang thirty-one. Para naman sa may mga zodiac sign, Leo, uh, Hulyo twenty-three hanggang Agosto twenty-two, Leo. Magiging motiv- motivation mo or magiging motivation ka nang gumala mula sa makakahanap ka ng kaibigan na mas mamahalin mo. Ang kaibigang ito ay magdadala din sa iyo ng maraming biyaya. Ang iyong mapalad na kulay ay ang gold at ang iyong maswerteng numero ay ang one, sixteen, twenty-two, twenty-eight, thirty-five at ang forty.
Para naman sa may mga zodiac sign, Virgo, Agosto twenty-three hanggang Setyembre twenty-two, Virgo. Naghahanap ang langit ng mapagbibigyan. At dahil malapit ang iyong kaarawan sa araw na ito, gumawa ka ng kahit kaunting kabutihan at makikita mo, makakatanggap ka ng kakaibang regalo mula sa itaas na ikakatuwa mo at ng iyong pamilya, ganun din ang mga mahal mo sa buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay ang berde at ang iyong maswerteng numero ay ang uno, fourteen, twenty-three, thirty-two, forty-one at ang forty-three. Para naman sa may mga zodiac sign, Libra, Setyembre twenty-three hanggang Oktubre twenty-three, Libra. Bihira na ang isang tulad mo ay nabibiyayaan ng kakaibang kagandahan. Ang iyong panlabas na anyo, mas maganda pa ang iyong kalooban. Kaya naman kapag patuloy mong pinagbubuti ang iyong pamumuhay, gagantimpalaan ka ng langit ng hindi mabilang-bilang na magagandang kapalaran na mas marami pa sa dadating sa susunod na buwan. Ang red ang iyong mapalad na kulay at ang iyong maswerteng numero ay ang tres, sais, nine, eighteen, twenty-seven at ang thirty-nine. Para naman sa may mga zodiac sign, Scorpio, Oktubre twenty-four hanggang Nobyembre twenty-one. Sumugod ang malaking kapalaran, sumugod ang malaking kapalaran. Ang pinakamagandang bagay na maaari mong gawin ngayon ay alisin ang iyong masamang gawi na maaari makahadlang sa pagbubuti ng iyong kapalaran na paparating na. Ang iyong mapalad na kulay ay ang navy blue at ang iyong maswerteng numero ay ang uno, twelve, twenty-four, twenty-six, thirty-seven at ang forty-one. Para naman sa may mga zodiac sign, Sagittarius, para po sa Sagittarius, Nobyembre twenty-two hanggang Disyembre twenty-one. Ito ang araw na sobrang lakas ng iyong kapangyarihan. Kung maaari at hanggat maaari ay huwag magsalita ng masama sa iyong kapwa dahil tiyak na mangyayari ito. Habang ang iyong mga magagandang pag-iisip at magandang kapalaran ay isa-isa namang darating sa buhay mo. Ang mapalad na kulay ay ang tangerine at ang iyong maswerteng numero ay ang tres, ten, eighteen, twenty-seven, forty-two at ang forty-five.
Para naman sa may mga zodiac sign Capricorn, Disyembre twenty-two hanggang Enero labing-walo, Capricorn. Ito ang araw para ayusin ang iyong silid. Kapag malinis at maayos ang iyong silid, tulugan, maswerte ka at magkakaroon ka ng mas maraming kap- magandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay ang yellow at ang iyong maswerteng numero ay ang singko, otso, trese, twenty-two, thirty-one at ang forty. Para naman sa may mga zodiac sign Aquarius, Enero twenty hanggang Pebrero labing-walo. Madaling madala ang iyong emosyon sa ngayon. Mas maganda kung yung taong kasama mo at papahiram ng dila ay yung totoong mahal mo. Kaya lumayo ka muna sa mga taong hindi talaga totoo ang motibo para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang white at ang iyong maswerteng numero ay ang four, twelve, twenty-two, thirty-three, thirty-five at ang forty-four. Para naman sa may mga zodiac sign Pisces, Pebrero labing-walo hanggang Marso twenty. Ikaw na na naiinip at marunong maghintay. Ikaw na hindi naiinip at marunong maghintay ay magkakaroon ng magandang kapalaran mula sa itaas. Bilang karagdagan sa iyong paghihintay, darating din ito sa buhay mo gaya ng sinabi. Huwag mainip at huwag kang masyadong mareklamo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang old rose at ang iyong maswerteng numero ay ang two, eleven, thirteen, sixteen, twenty-five at ang forty-one. At ayan po ang ating Pisces. At ito po ang ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw po ng Sabado, Agosto twenty-four.